Meron ako napuntahan dito sa Iloilo na isla. Sa halagang twenty pesos mo, nandito ka na sa napakagandang isla. Hi guys. Mag-iisla kami ngayon. Ay, pupuntahan namin. Dito kami sa ano, sasakay ng bangka. Ay, sasakay namin, no. Nag-register na muna kami. Ayan. Mga kasama ko, mga pinsanan ko.
Ngayon araw nga guys ay patungo kami ng isla na kung tawagin nila ay Parola. Dito ay matatagpuan sa Iloilo, bayan ng Ajuy.
I wanna hold you close.
Bali pala may terminal na dito ng mga bangka. Sa halagang twenty pesos ay makakapunta ka na sa isla.
Go. Ayan si Kuya, ang ating bangkero.
Ayan nga pala yung katabi niyang isla, may mga bahay nang nakatayo at may barangay na rin. Kung mapapansin nyo, napakalinaw talaga ng tubig. Siguro mga twenty minutos bago kayo makarating ng isla. Ganun nga lang kabilis ang biyahe. Hindi ko alam kung anong sinisilip-silip ko dyan, pero kakain na muna tayo guys, tara! Ayan na nga guys, nag-set na tayo ng camera dyan para makuha na natin yung paliligo natin sa dagat. Tanggal ko yung tsinelas ko kasi gusto ko sana magpaa para makalangoy tayo ng maayos. Ang problema, sobrang bato, kaya hindi kinaya. Ibabalik ko yan, mamaya magchichinelas na rin talaga ako. Wala nga pala kaming ibang kasama dito sa isla, kaya solong-solo namin. Wala rin ibang tao dito, wala nakatira. Naging pahinga lang ng mga mangingisda to after maglao. Ina-enjoy na nga muna namin habang wala pang nagmamay-ari nito. At libre pa. Baka soon ma-develop ng government to at gawin nilang tourist spot. At ayan nga ang pamangkin ko, nag-e-enjoy maglublob sa tubig, naglalaron pa ng kawayan. At ako, sinisisid ko yung two hundred na nalaglag sa bulsa ko. Ewan ko kung matatagpuan ko pa.
Hi guys, dito kami ng papa ko.
Yan floater anak ko sa umaga, inano nila yan.
Pinapailaw.
Sa gabi, iniilaw. Tapos
Aakyatin na nga muna namin yung sinasabi nilang parola or lighthouse.
So ayan yung parola. Sa likod ko, kung nakikita nyo, aakyatin namin yan. Yan yung mismong lighthouse or parola. Go! No, kaya pa pa? <laughs> Ako.
Medyo matarik nga pala dyan yung aakyatin kaya nakakahingal rin.
Bukod nga pala sa parola, may lumang gusali rin nandito na kinakatayuan ng mga puno at nagkaroon na ng mga baging.
May mga baging na, no?
Pero sa totoo lang, napakaganda niya tingnan, yung sobrang natural.
Ganda pala nito to, no?
May nakita nga tayo dyan tableta na may nakasulat na pangalan. Andito na pala tayo sa kabilang side ng isla. Kung mapapansin nyo, maalon.
Tingnan nyo naman guys. Sobrang linaw ng tubig. Talagang mabato lang siya.
Andyan pala yung mga pinsan ko. Shout out sa inyo guys. Uwian na nga guys kasi walang kuryente dito. Kaya paalam na muna.